Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik kung nasa trabaho at laging inuuna ang mag-pokus sa mga ginagawa, nang mapanatiling may hanap buhay. At may ugali na matahimik para makagawa ng naaayon na trabaho, at sa tahanan ay laging inuuna na mapasaya ang buhay pamilya, at may isang salita para sa pamilya. Pag gumawa ng pangako ay tutuparin, sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan dahil ayaw na may makagalit na tao. Wala sa isipan ang magpautang dahil ang naiipon na pera ay para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 22, number 30 at number 15. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung may pasok ay laging gagawa ng masipag para sa ikakaunlad ng kabuhayan na sweldo, sa trabaho, maingat magbitaw ng salita dahil ayaw ng may nakakaaway na tao, at walang balak magpautang dahil mas gusto ang makapag-ipon ng pera para sa pamilya at makagawa ng masayang buhay. Sa pera na pagkita ay dapat ay maayos, walang kalokohan ng walang mapasok na suliranin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pag-iibigan, na nagbibigay ng positive energy sa pamumuhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 10, number 27 at number 33. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho o sa tahanan, ay may matiyagang ugali, na mahaba ang pasensya, na madisiplina at ayaw ng mga usapang may kalokohan, lalo na sa pagkita ng pera, ay laging maingat, at ayaw ng nangangako sa ibang tao, para walang iisipin na dapat na magawa, at laging may kahandaan makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan. Kung nasa tahanan ay masasayang usapan, at masasarap na pagkain ang gusto. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa sikat ng araw, matipid sa paglalabas ng pera, Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 29, number 14 at number 30. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maingat at may matang mapanuri kahit sa pagsasalita, ay pinag-aaralan ng mabuti ng walang maka-away na tao, at hindi nagbibigay ng pagtitiwala sa bagong makakausap sa tahanan ay ayaw ng mga usapan na kahit biruan ay ayaw ng may pagmumura, para walang makapasok na bad energy, at laging inuuna na mapaganda ang kabuhayan ng pamilya. Ang gusto ay matahimik na araw at nakaplano ang mga ikikilos at gagawin ng maging maayos ang lahat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number 25, number 8 at number 36. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ngayong araw ay masipag at hindi nagtitiwala kagad, nasa isipan ang maging maingat ay laging may prevention sa problema, at laging masaya sa mga ginagawa para sa pag-unlad ng buhay pamilya, matyaga na masinop dahil nasa isipan kung may tiyaga, ay uunlad ang buhay, at masayang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may maselang ugali at maiksi ang pasensya ngayong araw, kaya ayaw ng usapang mahaba. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 5, number 32 at number 19. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali ngayong araw, iiwas sa mga usapang mahaba, at hindi nagpapataan sa ginagawa sa hanap buhay. At kung may hihingi ng tulong na kapatid at magulang, ay tutulong kung may ekstrang pera, at ang gusto para sa pamilya ay laging masaya ang kaisipan, para laging may naiipon na good energy ng swerte sa pamamahay, hindi masyadong palakibo nakapokus kung ano ang dapat na gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 19, number 24 at number 8.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay hindi nakikisuyo sa ibang tao. Nang walang ibabalik na utang na loob, mas gusto ang nakakagawa ng malaya, mas nais na mag-isa kung magtrabaho. Mahihirapan na makakausap, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan. Kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, may takot sa karma ng kamalasan, may mahabang pasensya sa trabaho at ganoon din sa pamamahay, at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, may takot mawala ng trabaho, may kadaliyang magselos ngayong araw. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 8, number 24 at number 11. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masungit ngayong araw, na kayang magsalita nang pwedeng ikakasakit ng damdamin ng ibang tao, dahil sa isipang mapanuri ang gagawin, ay iiwas sa mga usapang mahaba, at discussion para walang makaaway na tao, at kung gagawa ng isang bagay ay nakaplano muna, nang ligtas sa mga biglaang problema at gastusan. Sa usapang chismis ay walang panahon, mas gusto ang magtrabaho at iiwanan ang kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21 at number 32, number 10. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa hanap buhay, ay laging maingat at madisiplina, hindi makukuha sa mga salitang lagayan ng pera, at iiwan na kagad ang mga kausap, may maselang pag-uugali sa mga gawain sa trabaho, kahit sa tahanan. Ay ganoon din, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipag kwentuhan. Ang gusto ang maiipon na kinikita ay pinaghihirapang pera, at wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 31, number 24 at number 18.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugali ngayong araw na mabilis mainip at ang gustong usapan ay mabilis, walang paligoy-ligoy. Kung nasa trabaho ay matahimik na araw ang gusto, ang nais ay mag-isa na magtrabaho, may isang salita na gagawin pag nasabi na, laging maaruga sa pagkain na maayos para sa pamilya, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, ayaw ng usapang may kaiabangan at kaberdihan, siguradong iiwanan ang kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 26, number 11 at number 32. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay wala sa isipan ang gumawa ng katamaran. Dahil gusto ay may mahabang hanap buhay, at hindi magpapataan sa mga gawain, at maging sa tahanan ay masikap sa kailangan ng pamilya, para lagi masaya ang pamamahay, may paninindigan sa sinasabi at gagawin, kung alam na nasa tama, at mahirap pakiusapan, matuwid at matapat, gagawa na handa laging makatulong, kung kailangan ng mga kasama sa hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa paggasta sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 18, number 21 at number 36. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa pera ay hindi papasok sa mga maling gawain. Nabigla ang yayaman, may takot sa ganoong gawain, mas gusto pa ang maging masipag na matyaga para kumita. Nang masaya ang pakiramdam, dahil okay ang hawak na pera. Laging matapat sa hanap buhay at laging malinis na gawain. Nang maging mahaba ang pinagkakakitaan, at kung pera ay hindi magpapautang, uunahin ang pamilya, at laging uunahin ang makagawa ng trabaho, kaysa makipagkwentuhan, masipag hanggat bata pa ang nasa isipan, ay makakaipon ng maayos na pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng isip at katawan sa gabi ang nais, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 15, number 21 at number 30.